Rochelle Pangilinan, inaming gusto nang sundan ang panganay nila ni Arthur Solinap.
Para sa aking balitang showbiz, handang-handa na sina Rochelle Pangilinan at Arthur Solinap na sundan ang kanilang panganay na anak na si Shiloh na ngayon ay 5 taong gulang na. Ayon kay Rochelle, patuloy silang nagdadasal na sana ibigyan na sila ng kasunod ni Shiloh, pero hanggang ngayon umano ay mailap pa rin sa kanila ang second baby. Sinabi pa ni Rochelle na hindi lamang sila ang may gusto na sundan na si Shiloh, kundi ang kanilang anak mismo, lalo na kapag nagtatantrum si umano ito na laging kapatid ang hinahanap sa kanila. Malaki na raw ang kanilang anak at nakakaintindi na ito kung saan minsan daw ay ito na ang umiinom ng gamot kapag may sipon ito. Ito na rin daw ang nagne-nebulizer sa sarili dahil tinuruan nila ito kung paano at pati sa pagsaksak sa kuryente alam na rin ito. Pero ayon kay Rochelle, wala silang me time ngayon ng kanyang mister dahil sa kabisihan nila sa kanilang mga career. Idinagdag pa ni Rochelle na bukod sa kanyang showbiz career, tutok din siya sa kanyang anak at minsan umano ay nakapagsabi sa kanya ang kanyang mister na may asawa din siya. Bagamat wala raw issue sa kanyang mister ang pagiging hands-on niya sa kanilang anak, pero sana raw ay magkaroon man lang siya ng time para sa kanilang dalawa.